Mga problema at suliranin sa buhay ay hindi nawawala. Tanging kailangan, tibay ng puso upang ikaw ay di maging kawawa. Mag-usap tayo, mag-usap tayo, at gagaan mga problema nyo. Mga pagsubok sa ating buhay, malulutas kapag nag-usap tayo. Huwag kang susuko sa bawat laban, dito kami hindi ka iiwan.
Ako si Vicky Ozawa. Ang title ay Mag-usap Tayo. Kakausapin nila kayo tungkol sa lahat ng inyong mga problema, hinaing at pinagdaraanan sa buhay.
Ingat, ingat. I'll see you soon. Bahay, pero working hard ang lola. Ingat, ingat. I'll see you soon.
Panalangin sa paninimula ng ating pang-araw-araw na buhay. Panginoon, turuan mo kaming maging bukas palad. Turuan mo kaming maglingkod sa iyo na magbigay ng ayon sa nararapat na walang hinihintay mula sa iyo, na makibakang di pinaalintana mga hirap na dinaranas, sa tuwing ay magsumikap nang di humahanap ng kapalit na kaginhawahan, na di naghihintay kundi ang aming mabatid na ang loob mo'y siyang sinusundan. Salamat, salamat Panginoon, sa pagmamahal at pagtitiwala na ibinigay mo sa amin. Dahil kung wala ka sa tabi namin, ay hindi namin magagampanan ang responsibilidad na iyong ipinagkaloob sa amin. Ang mga taong pinalalapit ng buong pusong nagtitiwala sa aming kakayahan na maibigay rin namin ang nararapat na pagtulong at pagsagot sa kanilang mga hinaing sa abot ng aming makakaya, ay isang ligaya din naman at yaman na maituturing namin sa pang-araw-araw na buhay at pagtustos sa pangangailangan namin sa malinis na paraan.
Nang dahil sa iyo, Panginoon, maraming maraming salamat. Naway, huwag kaming matukso sa mga maling pananaw o gawa na hindi mo ikalulugod. Dalangin din po namin na makita namin ang bunga ng aming itinatanim ay magbunga rin ng kabutihan sa aming kapwa. Ilayo niyo po kami sa galit, inis, maling pananaw at maling gawain. Bagkus, maghari po ang pagkakaunawaan sa bawat isa sa amin. At makita rin po ng bawat isa kung anuman ang kanyang kamalian at maluwag na matanggap sa puso kung may nagawang pagkakamali. Tulungan niyo po kami, Panginoon, na mas maging maunawain, mapagmahal, at makatotohanan sa lahat po ng aming ginagawa sa araw-araw. Muli, maraming salamat po, Panginoon, sa mga biyayang iyong ipinagkaloob. Salamat sa mga taong nagtitiwala sa amin, magbigay ng suporta, at matumbasan naman namin ito ng isang pakikipagkapwa-tao ng walang pag-iimbot. Relasyon na higit sa lahat ay ang pagiging makadiyos na gawain. Muli, maraming salamat, Panginoon. Idinadalangin po namin ito sa ngalan ng iyong anak na aming Panginoong Hesu Kristo. Ang
Mga
panalangin sa
Magandang tanghali po sa inyo lahat, si Vicky Ozawa na mag-usap. Dito po kami ngayon sa Riverside Golf Resort. Dito na naman kami mag-shoot. Dahil wala ang ating super manager. Anyway, gusto ko po sabihin sa inyo ngayon, medyo nagdagdag po kami ng segment at tungkol po talaga sa in-demand ngayon na usapan, trending ngayon ng usapan, Tungkol sa pag-apply ng visa, pakinggan niyo po dahil andyan po si Missus Hussein para explain sa inyo kung paano at papa, at magkano ang mga magagastos. And don't forget, ang mga katanungan po, kung meron kayong katanungan, pasok lang po kayo sa F B page. Mag-usap tayo by Vicky.
Mga kasabihan sa buhay na magbibigay paalala sa pang-araw-araw habang tayo'y nabubuhay. Mula kay Miss Vicky Ozawa. Kung gusto mong buksan at makapasok sa pinto ng saya, siguraduhin lamang na malinis ang ating konsensya. Ang hirap daw ng buhay pag wala kang salapi. Tama. Pero di ba mas mahirap ang buhay kung walang totoong nagmamahal sa'yo? Ang pagsikat ng isang tao ay hindi magiging forever kung hindi mo papansinin ang mga pumapansin sa'yo. Maaaring bata ka ngayon, maganda ka ngayon, sikat ka ngayon, mayaman ka ngayon, at matalino ka man ngayon. Nice. Pero alam mo ba na umiikot lang ang mundo? Bukas makalawa, magugulat ka na lang, wala na ang lahat ng ito. Kaya always be nice, honest, and generous person. Kahit na may mga pagsubok na dumating man sa buhay, pag binuksan mo ang pinto ng bahay mo, saya at puno ng katotohanan ang papasok. Ang grasya ay may dala para sa iyo na walang hanggang kaligayahan. Hindi mahalaga kung gaano katagal tayo mabubuhay. Ang mahalaga ay kung papaano tayo nabubuhay. Ang pasasalamat sa kahit anumang bagay na dumating sa atin, maganda man o masama, ay nag-aalis ng negatibong pag-iisip. Hindi ang kasaysayan ng ating buhay ang magbibigay sa atin ng kapalaran. Huwag kang mabother sa saya na gusto ng sinuman. Ang isipin mo ay ang saya mo, para hindi ka masaktan pag ang sagot ay kakaiba para sa'yo. Iba ka, iba sila. Be positive.
Kung di ka maintindihan o di mo masabi, isulat mo. Kung hindi mo pa rin kaya, tumahimik ka at sabayan mo ng panalangin para mas maunawaan nila. Meditate. Ang hirap ng buhay pag lagi kang inis at galit. Kaya kahit ano pa man, make yourself busy sa positibong pag-iisip. Keep on praying. Lahat pwedeng gumanda at pwedeng sumikat dahil sa social media. Maganda yan, basta gagamitin para sa ikabubuti ng lahat. Lagi nating tatandaan na ang galit ay hindi ang siyang kasagutan. May presyo ba ang utang na loob? Kung mayroon, magkano? Paano ka magiging masaya sa buhay kung ang dala mo sa isip at puso ay puno ng pagsisisi at paninisi sa kapwa? Smile, ang pinakamagandang regalo sa ating sarili. Ang mas mahusay na buhay ay may mga nakakausap tayong tunay na kaibigan, kaysa sa may mayaman na ang nakakakwentuhan ay huwad na kaibigan. Hindi ang inis o galit ang magbibigay ng saya. Kaya kung galit, okay lang sa loob, huwag dalhin sa labas. Better to pray. Kapag nararamdaman ko at pumapasok sa isip ko ang magagandang salita, ay isinusulat ko. Pag masama naman sa pag-iisip, binubura ko. Hindi ka man naiintindihan ngayon ng kahit na sino, ayos lang. Basta alam mo sa puso mo na naiintindihan ka ng ating Panginoon. Huwag abusuhin ang kabataan, kagandahan at kalakasan mo ngayon dahil hindi ito panghabang buhay. Ang makontento kung ano ang meron ka o kung anong wala ka man ay isang daan patungo sa masayang buhay. Walang masamang humingi ng tulong basta obligado ka sa iyong ipinangako sa taong tumulong.
Mga problema at suliranin sa buhay ay hindi nawawala. Tanging kailangan, tibay ng puso upang ikaw ay di maging kawawa. Mag-usap tayo, mag-usap tayo, at gagaan mga problema niyo.
Mga pagsubok sa ating buhay,
Magandang umaga, magandang tanghali, magandang gabi po sa inyong lahat. May bago kaming anunsyo. Naghahanap ang Gorilla Thrift Shop ng bagong trabahador. Kung naghahanap ka ng trabaho, halika at sumali sa amin. Pero bago yan, gusto kong ipakita muna ang type ng trabaho. Iikutin po muna natin isa-isa para sa inyong kaalaman. Yan po, nakikita nyo naman mga branded na item na itinitinda rito. Idinidisplay nila na napakaganda. Isa po yan sa magiging trabaho nyo. Sa mga nakikita nyong item na nakadisplay, kailangan maayos ilagay. Mga alak, mga washing machine, lahat po yan ay pinupunasan. Lahat po yan ay tinitingnan. Chinecheck nyo yung mga expiry date, chinecheck nyo yung mga bagay-bagay na dapat ayusin. Kasi minsan, syempre, ang customer, pag nahawakan, minsan hindi na ibabalik ng maayos at hindi nakapwestong maayos. Yan po ang mga bagay-bagay na itinitinda rito. At yan po, naipakita namin sa inyo ang lugar na napakaganda na naghahanap sila ng trabahador. Kaya tatlong lugar po ang kailangan nila, but this time sa Kofu hindi po kailangan. Only places na mamaya babanggitin po ng manager ng kumpanya. At bago ang lahat, syempre habang nakikita nyo yan, gusto ko pa rin pong ipakilala sa inyo ang kumpanya kung paano sila tumutulong sa ating bansa sa Pilipinas, lalo na sa mga bata na talagang nangangailangan. So panoorin po natin ang kanilang ginagawang voluntaryo sa Pilipinas. Malugod kong ipinakikilala ang kumpanya mula sa Japan na may malasakit at dedikasyon sa pagtulong sa ating mga kababayan sa Pilipinas. Sa pamamagitan ng kanilang programa at proyekto, naglalayong mapabuti ang kalagayan ng mga bata at magbigay ng mas magandang kinabukasan para sa kanila. Ang ating boss ay isang tunay na kaibigan ng mga Pilipino na may pusong handang maglingkod at magbigay ng suporta sa mga nangangailangan. Sana ito po ay magbigay sa atin ng lakas ng loob na mag-apply na. Dito makakasama niyo ang isang may-ari na may pusong Pilipino at bukas palad na handang matuto at makibahagi sa ating kultura. Sa amin, ang bawat araw ay puno ng kasiyahan. Magandang karanasan sa trabaho. Halina na, samahan kami sa aming masayang paglalakbay tungo sa tagumpay.
Ngayon naman ipapakita ko sa inyo kung anong klaseng trabaho pa ang ginagawa sa lugar na inyong a-applyan. Dito po ang saya talaga nila. Nagtutulungan dahil ang aming mga boss at ang mga pinuno ay may malasakit at pagmamahal sa kulturang Pilipino.
Maraming salamat, Miss Che. Ito po ang ating mga balita.
Dito sa aming thrift shop, Recycle Shop, Gorillas, hindi lang kayo makakahanap ng mga natatanging gamit, kundi pati na rin ang isang pamilya na tunay, kundi pati na rin ang isang pamilya na tunay na nagmamalasakit.
Salamat po.
Halina maging bahagi ng aming masayang komunidad. Ngayon naman po gusto namin ipakilala sa inyo ang aming masipag at maaasahang manager. Alam niyo, siya po talaga andyan. Sabi niya, nag-aaral pa siya ng Tagalog. Siya ang magpapaliwanag ng mga detalye tungkol sa mga partikular na tungkulin at responsibilidad.
ゴリラーズの大工原と申します。この度アルバイトスタッフを募集しております。えー、募集要項は、えー、日本語が話せる方、えー、なおかつさんじゅうごさいまでの方となっております。時給は、えー、せんひゃくえんスタートとなっております。仕事の内容は、えー、接客、えー、電話応対、えー、商品清掃と、えー、販売、えー、こちらの、えー、業務となっております。バイトの希望の方は、えー、当店ですね、えー、富士吉田市と、えー、都留市、えー、甲府市内にお店がございます。えー、ご希望の店舗まで直接お電話ください。よろしくお願いします。タガログ語はまだ勉強中です。
さあ、あのー、あ、フィリピン人の皆さん、こんにちは。
Ngayon na nakilala niyo ang big boss, ang manager, tawag na sa numero zero one two zero, zero zero zero, eight two seven. Tawag na!
Andito po ako sa, hindi ko nabuksan niya, sa isang ano, tax office. Inasikaso po natin yung kababayan natin tungkol sa tax refund niya. Hindi po natin ipapakita yung beauty niya. <laughs> Although gusto, gusto ko yung katawan niya dahil sexy siya kesa sa akin. <laughs> Ngayon siguro sabihin niya po kung paano namin siya in-assist, in-assist and kung paano rin namin natapos kagad na yon. Hi ma, good morning po.
Good morning po.
Hello, magandang gabi sa iyo, Isa.
Yes.
Bali, ang nangyari po, dahil baguhan lang po akong mag,
Paki-share mo sa ating mga kababayan.
Hello, good evening everyone.
mag-ayos ng sa ano, tax remittance.
Magandang gabi sa inyong lahat. So, ako ngayon ay nasa Yamanashi area.
Nagpatulong po kila Ma'am Vicky Ozawa, ano po yung mga procedure, at mababait naman po yung mga staff nila.
And ngayon we're having, you know, nasa kalagitnaan kami ng isang usapan tungkol sa aking kaso.
Binigay po sa akin yung mga lahat ng requirements, tap, yun pong mga birth certificate,
Mm-mm.
Tax remi- ah, bank ta- ta- tax remittance, tapos yung mga Gensen po, tapos yung mga sa mother ko po, yung mga birth certificate niya, lahat po ng pinadalhan ko, inassist po nila ako.
Remittance, uh, Gense. Mm-mm.
Tapos, nandito na po kami ngayon sa Otsuki.
Yes.
Hopefully, ma-approve po yung application ko po.
Oo. Kin- kinuha na nila yung application, di ba?
O, kinuha na po yung application ko.
Oo. Pero nung unang pumunta ka rito, anong sabi sa'yo?
Bali nung pumunta, opo, bali nung pumunta po ako rito, ang sabi po, ay hindi ka pwedeng, hindi mo pwedeng i- i-apply yung, yung sa pamangkin mo, yung sa kapatid mo, mother mo lang.
Nag-isa ka? Mm-mm. Refund. Mm-mm.
Yun pong sinabi.
Mm-mm.
Tapos, hinanapan din po ko ng ibang mga requirements, tulad po ng marriage certificate, tapos yung resident certificate po dito.
Mm-mm. Yes. Mm-mm.
Tapos yung sa bank, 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 bank account po ng mother ko.
Bank uh, account. Mm-mm. Kung saan mo pinadadala kasi kailangan yun.
Opo, opo, sa Pilipinas po, opo.
Yes, oo.
Pero nung naano ko po si Ma'am Vicky, medyo <laughs> naka, sa tulong po niya, medyo nakaluwag po ako. Then, in-explain po niya lahat ng ano, ng mga requirements po, tsaka yung sa pagpaprocess po ng papel.
Proseso. Mm-mm.
Maraming maraming salamat po.
Oo. Kaya,
Ah, sa mga fellow overseas ko po rito, kung nag-hesitate po kayong mag-apply ng sa tax remittance, pwede po kayong mag, uh, mag-message kay, ah, kay Tita Vicky po sa Facebook o kaya sa YouTube po.
Ate Vicky, Tita Vicky. Yes.
Maraming salamat po.
Kaya, yes, thank you so much sa iyong trust. Anyway, yan mga kababayan ko na mag-refund ng tax. Ah, pwede pa po pero hindi maano. So kung kailangan niyo po assistant, andito po kami. Ayan, kasi prueba po na kahit pa paano natanggap, tignan na lang po natin kung may kakulangan, kung tatawag sa kanya, kailangan ganito, kailangan, yun na lang po hinihintay namin. Pero nakita na po kung magkano makukuha niya. Dalawa po ang makukuha natin, isang sa City Hall at saka isang sa tax office. Yan po, thank you so much sa iyo. Thank you, thank you.
Thank you din po, ma'am.
Oo.
Maraming maraming salamat po. Yan po ang ating for today, Monday, sa mga chika-chika ng buhay dito sa Japan and in the Philippines. At sa mga scammer, tumigil na kayo at wala ring mangyayari sa buhay nyo. Yan po ang ating masabi at kung may katanungan, ulit-ulitin ko, pasok lang po sa F B page, Mag-usap Tayo by Vicky Ozawa. Ayan, kagogolf ko, pati yung mukha ko nasisira ng kamay ko nangingitim na. <laughs> Maraming salamat po and have a nice uh, day. It's Monday, one week, gambarimasho. Always smile, don't sleep. When, when the sun is shine, don't sleep unless you're tired. <laughs> Maraming salamat po. Have a nice uh, day po. Maraming salamat. Thank you po. And for my last word pala, <laughs> meron pa. May we all live with love, peace, and harmony. Tinatakpan ko mukha ko eh.
Mga problema at suliranin sa buhay ay hindi nawawala. Tanging kailangan, tibay ng puso upang ika'y hindi maging kawawa. Mag-usap tayo, mag-usap tayo, at gagaan mga problema mo. Mga pagsubok sa ating buhay, malulutas kapag nag-usap tayo. Mga problema at suliranin sa buhay ay hindi nawawala. Tanging kailangan, tibay ng puso upang ika'y hindi maging kawawa. Mag-usap tayo, mag-usap tayo, at gagaan mga problema mo. Mga pagsubok sa ating buhay, malulutas kapag nag-usap tayo. Mga problema at suliranin sa buhay ay hindi nawawala. Tanging kailangan, tibay ng puso upang ika'y hindi maging kawawa. Mag-usap tayo, mag-usap tayo, at gagaan mga problema mo. Mga pagsubok sa ating buhay, malulutas kapag nag-usap tayo. Mga problema at suliranin sa buhay ay hindi nawawala. Tanging kailangan, tibay ng puso upang ika'y hindi maging kawawa. Mag-usap tayo, mag-usap tayo, at gagaan mga problema mo. Mga pagsubok sa ating buhay, malulutas kapag nag-usap tayo.